Isang tensyonal na kaganapan ang naganap kamakailan sa West Philippine Sea, partikular sa karagatang sakop ng Zambales. Lumapit ang isang barko ng China Coast Guard, kilala bilang The Monster, malapit sa kalupaan ng San Antonio, Zambales. Ano nga ba ang layunin nito sa kabila ng malinaw na pagtutol ng Pilipinas sa ilegal na aktibidad ng China sa ating teritoryo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa ulat, mabilis na tumugon ng Philippine Coast Guard (PCG) sa sitwasyon. Ang BRP Cabra o isang sasakyang pandagat ng PCG at isang eroplano ng parehong ahensya ang agad na nagmonitor at naghamon sa barko ng China gamit ang isang radyo. Sa tulong din ng Dark Vessel na iginawad ng Canada sa Pilipinas, naging posible ang mas efficient na pagbabantay ng ating mga autoridad sa galaw ng mga barko ng China. Hindi lamang ang PCG ang tumugon sa insidente, ang United States Navy, kasama ang kanilang P-88 Poseidon aircraft, ay lumipad din sa West Philippine Sea upang magsagawa ng surveillance. Ang USS Carl Vinson aircraft carrier, kasama ang mga destroyer at cruiser nito, ay pabalik na rin sa South China Sea para sa posibleng aksyon. Ito ay bahagi ng patuloy na suporta ng Amerika sa Pilipinas sa gitna ng usapin sa West Philippine Sea. Bilang tugon sa patuloy na pressure mula sa China, inilunsad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilang hakbang para sa pagpapalakas ng presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kabilang dito ang pondo na nagkakahalaga ng 8.8 bilyon pesos na inilaan para sa modernisasyon ng Lawak Island. Ang proyekto ay kinabibilangan ng pagtatayo ng shelter port na magbibigay ng proteksyon at mas mahusay na pasilidad para sa ating mga mangingisda at tropang militar. Ang mga hakbang na ito ay malinaw na nagpapakita na hindi basta susuko ang Pilipinas sa isyu ng teritoryo. Ayon sa kasaysayan, ang West Philippine Sea ay malinaw na sakop ng ating eksklusibong Economic Zone, EEZ, base sa mga pandaigdigang kasunduan tulad ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. Samantala, kontrobersyal din ang naging hakbang ni Pangulong Marcos Jr. sa pagtanggal ng ilang dating pangulo at opisyal bilang miyembro ng National Security Council, NSC. Bagamat hindi malinaw ang detalye sa likod ng desisyon, ito ay tila bahagi ng mas malawak na plano ng administrasyon na muling ayusin ang mga estratehiya ng bansa laban sa mga banta sa seguridad, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea.
Hindi rin nagpahuli ang South Korea sa pagpapakita ng suporta. Sa taong 2025, ipinakita ng bansa ang kanilang lakas militar at kooperasyon sa Pilipinas. Malaki ang posibilidad na magpatuloy ang ugnayang ito upang palakasin ang seguridad sa rehiyon laban sa banta ng China. Habang nananatiling agresibo ang galaw ng China, ang tanong ngayon ay hanggang kailan natin ito pahihintulutan? Sa kabila ng limitadong yaman, patuloy ang Pilipinas sa pagdedepensa sa sarili nating teritoryo. Ang suporta mula sa mga kaalyadong bansa tulad ng Amerika, Canada at South Korea ay malaking tulong, ngunit nasa ating mga Pilipino pa rin ang pangunahing responsibilidad na ipaglaban ang ating karapatan. Ang mga kaganapan sa West Philippine Sea ay patuloy na nagiging salamin ng malalim na usapin ng soberanya, seguridad at kooperasyon sa pagitan ng mga bansa. Makakaasa ang bawat Pilipino na hindi magpapabaya ang ating pamahalaan sa pagprotekta sa ating teritoryo, lalo na sa harap ng patuloy na paghamon ng China. Ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard, PCG, aktibong hinarap at hinamon ng BRP Cabra ang barko ng China Coast Guard 591 na ilegal na naglalayag sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone, EEZ. Sa pamamagitan ng radyo, paulit-ulit na pinaalalahanan ng PCG ang China Coast Guard na nasa loob sila ng 72.6 nautical miles mula sa baybayin ng Zambales na malinaw na sakop ng karagatang pag-aari ng Pilipinas. Coast Guard CD 5901, this is BRP Cabra MRB 4409. We are reminding you that you are within 72.6 nautical miles west by the south of Silangan, Zambales, inside the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately. Ang ganitong hakbang ng PCG ay patunay ng patuloy na determinasyon ng bansa na ipaglaban ang ating soberanya. Ngunit sapat na ba ang ganitong mga babala para itaboy ang China? Samantala, hindi rin nagpaawat ang Estados Unidos sa pagpapakita ng suporta sa Pilipinas. Isang US Navy P-8A Poseidon aircraft ang lumipad mula sa Clark Air Base sa Pampanga patungo sa West Philippine Sea upang subaybayan ang galaw ng barko ng China Coast Guard. Ito ay malinaw na mensahe sa China na patuloy na nakamonitor ang Amerika sa mga nangyayari sa rehiyon. Bukod dito, muling naglayag ang mga barko ng US Navy sa South China Sea. Kabilang dito ang USS Carl Vinson, CVN-70, USS Princeton, CG-59, at USS Sterett, DDG-104, na ayon sa satellite imagery ay nasa loob ng nasabing karagatan.
Bagamat may ilang politiko sa Pilipinas na hindi sang-ayon sa presensya ng mga barko ng Amerika, nananatili itong malaking tulong upang harapin ang ilegal na pag-aangkin ng China sa mga teritoryong pag-aari ng Pilipinas. Ang presensya ng mga hukbong dagat ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea ay nagpapakita ng kahandaan ng dalawang bansa na ipagtanggol ang kanilang interes laban sa banta ng China. Malinaw na ang patuloy na suporta ng Estados Unidos ay hindi lamang simbolo ng kooperasyon, kundi isa ring paalala sa China na hindi magpapabaya ang Pilipinas sa usapin ng soberanya. Bagamat marami pa ring hamon, ang mga ganitong hakbang ay nagbibigay pag-asa na hindi tuluyang makokompromiso ang ating karapatan sa ating teritoryo. Sa kabila ng limitadong yaman, patuloy na pinapakita ng bansa ang pagkilos upang maitaguyod ang ating mga interes. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga ring tanungin kung hanggang kailan kaya magpapakita ng puwersa ang mga kaalyado ng Pilipinas? Sa bawat galaw ng China, nangangailangan pa rin natin ng mas aktibong tugon mula sa iba't ibang sektor upang masiguro ang proteksyon ng ating teritoryo. Ang sitwasyon sa West Philippine Sea ay hindi lamang laban ng Pilipinas, kundi ng buong rehiyon na umaasa sa kapayapaan at karapatan sa kani-kanilang teritoryo. Ang suporta ng Amerika ay nananatiling kritikal sa laban na ito, ngunit nasa kamay pa rin ng bawat Pilipino ang tungkulin na ipaglaban ang ating karapatan sa ating sariling karagatan. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagbabantay at pagmomonitor ng Philippine Coast Guard sa bawat kilos ng China Coast Guard sa ating teritoryo. Ang mga hamong ito ay nagpapatunay na hindi magiging madali ang laban para sa soberanya, ngunit mahalagang ipakita na ang ating bansa ay handang tumayo at ipagtanggol ang sarili nitong karapatan. Ilang ulit na ring sinubukan ng mga lider ng Pilipinas na makipag-usap sa pamahalaang Tsino, ngunit tila puwersa lamang ang kanilang kinikilala. Sa kabila ng paulit-ulit na diplomatikong hakbang, nananatiling malinaw ang layunin ng China na agawin ang likas na yaman ng West Philippine Sea na para sana sa mga Pilipino. Bagamat masalimuot ang sitwasyon, nananatili ang determinasyon ng Pilipinas na ipaglaban ang karapatan nito sa teritoryo. Ayon sa Administrasyong Marcos, nakalaan ang malaking pondo ngayong 22 taon at 5 para sa mga proyektong magpapalakas sa presensya ng bansa sa Kalayaan Group of Islands. Sa Pag-asa Island, may inilaan ng 300 milyon para sa pagsasaayos ng sheltered port na magsisilbing kanlungan ng mga barko ng bansa. Bukod dito, naglaan din ng 1.8 bilyon pesos para sa konstruksyon ng isa pang sheltered port sa Lawak Island.
Ang Lawak Island na may layong 181 nautical miles o 336 kilometro mula sa Palawan ay isa sa mga mahalagang bahagi ng West Philippine Sea. Ang malakihang pondong ito ay malinaw na mensahe hindi lamang sa China kundi sa buong mundo na atin ang Lawak Island. At hindi ito basta pag-aari ng iba. Ang mga proyektong ito ay hindi lamang para sa seguridad, kundi para rin sa kabuhayan at pangmatagalang interes ng mga Pilipino. Nagulat rin ang maraming Pilipino sa pagbibigay ni Pangulong Marcos Jr. ng Executive Order No. 81 noong Disyembre 3, 2024. Ayon dito, inalis ang mga dating Pangulo ng Pilipinas kasama na ang Bise Presidente bilang miyembro ng National Security Council, NSC. Ayon sa pahayag ng NSC, layunin ng pagbabagong ito na matugunan ang kasalukuyang banta sa seguridad ng bansa. Bagamat may iba't ibang opinyon ukol dito, malinaw na nais ng Administrasyong Marcos na gawing mas epektibo ang NSC sa harap ng mga bagong hamon, lalo na tumitindi ang tensyon sa rehiyon. Sa ibang balita naman, ipinakita ng South Korea ang kanilang lakas ngayong 2025 bilang isa sa mga kasangga ng Pilipinas. Bagamat hindi direktang nabanggit ang detalye ng suporta nila, malinaw na may mga alyadong bansa ang handang tumulong sa Pilipinas sa harap ng mga hamon mula sa China. Habang patuloy ang agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea, hindi pa rin natitinag ang Pilipinas sa pagtindig para sa kung ano ang tama. Ang mga hakbangin tulad ng pagpapalakas ng infrastruktura sa Kalayaan Group of Islands ay patunay na handa tayong ipaglaban ang ating soberanya. Gayunpaman, sapat na ba ang mga hakbang na ito para masigurong maipagtatanggol ang ating teritoryo? Nananatiling hamon pa rin para sa Pilipinas ang makahanap ng balanseng paraan upang mapanatili ang kapayapaan habang iginigiit ang karapatan nito. Ang suporta ng mga kaalyado tulad ng Estados Unidos at South Korea ay mahalaga. Ngunit sa huli, nasa kamay pa rin ng mga Pilipino ang kinabukasan ng ating teritoryo. Sa harap ng patuloy na pananakop at banta, kailangan ng ating bansa ang mas matibay na estratehiya upang protektahan ang likas na yaman at soberanya nito. Ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay patunay ng ating paninindigan na hindi tayo magpapatalo sa kahit anumang puwersa. Sa aking opinyon, mahalaga ang mga hakbang na ginagawa ng ating bansa para ipaglaban ang ating teritoryo at likas na yaman. Ano sa tingin ninyo? Tama ba ang mga hakbang ng gobyerno o may ibang paraan pa para mas maprotektahan natin ang ating karapatan? I-comment nyo na sa comment section down below.